Naman, Asliyah, you know, there are civil annulments na pala, right?
Mhm. Opo.
And there is uh, annulment in the church. Bakit pa gusto niyo na one step further, talagang divorce?
Basically, sa pakikipagsalamuha ko sa mga kagrupo namin, na-realize ko yung sinasabi natin na marginalized women. Marami sa ating mga kababaihan na hindi sapat, hindi sapat ang pera upang ipaglaban ang kanilang karapatan para sa sinasabi nating kalayaan. Ang annulment po is matagal. Napakahabang proseso, mahal.
Mm-hmm.
At isang masakit na katotohanan na dapat mabuksan sa atin uh, mga sa ating lipunan na ang isang annulment po ay isang business annulment scam. When in fact, karamihan sa mga grupo ko, yes po.
Annulment scam. Nako.
Kasi ito po ay base doon sa mga testimonya, written documents ng mga uh, kasama namin na mga biktima sa pro, uh, membro ng uh, Pro-Divorce Philippines. Biktima po sila ng mga nagkukunwaring abogado. Biktima po sila ng mga pag-file nyo ba lang, sasabihin na nila, eto ang attorney's fee. Then, pagkatapos ng isang taon, anong nangyayari? Pag hiningi yung docket number, walang maibibigay yung abogado. Marami po yan. So, kung hindi lamang, uh, marami po kaming mga uh, naka-file din ng mga complaints uh, sa I B P,
Eh, sino ba ang mga abogadong linalapitan nila?
Somehow may I, I may have to agree with some of the things that uh, Asliyah may have mentioned. No?
Oo.
Meron po kasi sa akin minsan na nagko-contact sa akin sa Facebook. Ang sabi, tinatanong ako, the question that you asked, gaano ba katagal dapat itong mga annulment? And ang sagot ko is it can be as slow as one year and two months to probably as much as three years. Meron pong mga nagsasabi, ha? Bakit yung kaibigan ko, six months lang, tapos na yung kanilang annulment? And sabi ko, imposible yan because one of the requirements in order to get annulled is yung meron tinatawag na six-month cooling off period. Wala pong husgado na magse-set ng hearing for the first six months of any annulment case. Kasi that period po, <laughs> ma, ano, tita, is supposed to be para posible baka magkasundo pa. That is something that the law requires.
Oo. Oo.
Pero, paano mangyayari na merong six months pa lamang ikinasal? So, nagtatanong ako, nalaman ko, package deal. Uh, yung kasal and no appearance.
Non-appear.
No appearance. Bigla na lamang na, oh sige, hindi, basta ito yung pera, kukunin nila. Tapos hindi sila nagpapakita sa husgado, and yet after six months, lumalabas yung annulment decree.
Oh, paano yan? Paano nangyayari yan?
Um, I do not wish po to, to, ano, to uh, go into any further details, but this is something that the I B P as well as the Supreme Court should be looking at.
Is, is the annulment decree legal?
Well, it is stamped. Uh, meron pong, uh, cert, meron pong desisyon, meron desisyon, at nare-register po sa
Wow.
N S O.
uh, N S O.
So technically po ay meron po talagang annulment decree at meron po registered po ito, pero in for all intents and purposes, it's actually an illegal judgment.
Paano naman ginagawa yun ng N S O na tinatanggap?
Wala po sila magagawa because ministerial din naman po ang N S O.
Meron ng, meron ng decree.
Meron pong desisyon, sinabing gano'n na kailangan ay i-register po yung pagkakaanal ng kasal na ito uh-huh. doon po sa records nila.
Okay.
Kung tatanungin ng ilan nating kababayan, pabor kaya sila sa divorce? Pabor ba kayo sa divorce?
Hindi.
Bakit?
Kasi pag yung mag-asawa, pag may mga anak, maguguluhan lang lalo. Pag nag-divorce yung mag-asawa.
It's okay. Divorce? Kasi kapag di naman mahal ng isang tao, ba't pa sila magsasama?
Eh, ano bang mas gusto niyo, divorce o annulment?
Para sa akin, kahit annulment muna. Annulment. Mas pabor ako doon. Hmm. Kasi sa tingin ko, mas madali proseso yun eh, kaysa sa divorce.
Mas mabilis ang process ng divorce eh, kaysa sa annulment. Annulment kasi it will take a long time bago ma-approve.
Sa labing pitong aming tinanong, labing dalawa ang hindi pabor sa diborsyo. Kung papipiliin naman kung divorce o annulment, anim ang sang-ayon sa divorce at dalawa sa annulment. Siyam ang ipinilit na wala silang pipiliin sa dalawa. Mahalaga raw kasi ang kasal. Mga kapuso, napapanahon na nga ba para aprubahan ang diborsyo rito sa Pilipinas? Sa tala ng Office of the Solicitor General, umabot sa eleven thousand one hundred thirty-five annulment cases ang naisampa noong twenty fourteen, mas mataas na mahigit anim na libo kumpara noong twenty oh one. Ngunit sa investigasyon na isinagawa ng Office of the Solicitor General at ng Korte Suprema, napag-alaman nila na may ilang lugar tulad ng Imus, Cavite, Paniqui, Tarlac at Cotabato kung saan marami ang nagpapa-annul. Isinagawa ang investigasyon dahil sa umano'y kahina-hinalang dami ng mga nagsampa ng annulment case para sa isang lugar na hindi naman ganoon karami ang residente. Sa Regional Trial Court Branch sixty-seven ng Paniqui, Tarlac, sa seven hundred seventeen civil cases na kanilang hinawakan, five hundred twenty-two o seventy-three percent ng mga kaso ay pagpapawalang bisa ng kasal. Lumabas din sa investigasyon na ang ibang mga nagsampa ng annulment case ay hindi residente ng mga bayan na nasasakupan ng R T C Branch sixty-seven. Sa Imus, Cavite, isang kawani ng Regional Trial Court Branch twenty ang natanggal sa trabaho dahil sa umano'y panghihingi ng pera para mapabilis ang annulment case ng biktima.
Sa pag-aaral na isinagawa ng Philippine Statistics Authority noong twenty fifteen, bumaba ng dalawampung porsyento ang mga Pilipinong nagpakasal mula two thousand six hanggang twenty fifteen. Isa sina Federico at Liberty sa mga Pilipinong mas piniling magsama na lamang sa halip na magpakasal. Labing dalawang taon na silang magka-live-in, ika nga. Mayroon na silang apat na anak.
Live-in po siya sa Pangasinan po. No, sa sir, nung nabubuhay po nanay ko, sir, gusto, gusto niya magpakasal ng West. Eh po, yung naudot po dahil namatay nanay ko, hindi kami nagpakasal na. Hindi na tuloy-tuloy.
Mahaba raw ang proseso at magastos ang pagpapakasal kahit na mayroong mga kasalang bayan. Ang birth certificate nga ni Liberty na isa sa mga kailangan sa pagpapakasal, problema pa rin nila hanggang ngayon.
Libre po dyan. Kaso nga lang po, eh, hinahanap po yung certificate. Kaya wala po ako eh.
Wala pang N S O. Kukunin pa po sa kwan sa munisipyo ng Pangasinan po.
Natatapat po wala pera.
Si Federico walang permanenteng trabaho, habang si Liberty isang may bahay.
Minsan po, tumita ko ng two fifty pag may extra sa primavera, yung gupit ng halaman po. Minsan wala po. Yun lang po. Tapos pag mayroong extra na trabaho, gagawin ko rin. Pag dagdag ko rin, alabas mga bata.
Mahirap din po, kinakapos po minsan.
Ang kanilang mga anak, napapansin na rin ang kanilang sitwasyon.
Nagtatanong po sila, yun, lalo na po yung panganay, "Mama, ba't hindi pa po kayo kasal? Hindi pa po kayo kasal?" Sabi ganun. Sabi ko, eh, wala pa po, wala, ano, mahirap pong bayan naka. Yung pagbaon nyo nga araw-araw, eh, wala. Papakasal pa.
Gayunpaman, aminado si Federico na may mga panahon na naiisip niyang mas mabuting magka-live-in na lang sila.
Kaya parang din ako nawala ko ng gana sa walang trabaho. Kailangan mapakuha ng pera, hindi man pwedeng uutang sa mga barkada kasi wala magbabayad. Siyempre, nakakaya naman.
Ayon pa kay Federico, wala naman sa papel ang tagal at tibay ng pagsasama.
Depende po sa tao naman yun, sir. Minsan po may kaming alitan na salita, bukas wala na.